Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Magbabalik tayo rito sa aking munting channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan, kung magkano ba talaga ang kanyang presyo po. Ayan. Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan, lalo-lalo na ang ating mga senior citizen po. Ayan. At ang ating mga subscriber po, thank you so much po sa lahat. Ayan po, thank you, thank you, thank you sa aking mga subscriber dito sa aking YouTube channel po. Ayan, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo po ang ganitong mga topic po, pwede naman pong available ang ating notification bell. Subscribe po para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pinag-uusapan natin dito sa aking YouTube channel po about coins, ang ating mga koleksyon po, kung magkano na ang kanilang mga halaga. Ayan po. At yun naman gusto magbenta po ng mga coins, mag-comment lamang dyan po. At anuin natin kung kursunada ho natin ang coins ninyo po, wala pong problema. Yung mga nagbebenta po, ayan po. Yung mga hindi ko naman nire-replyan po, matik na po yun, hindi natin alam kasi may mga nabibili na tayo mga coins. Yung mga iba naman po ay dun sa luma ko pa. After one month pa, kasi one month na ako nag-YouTube, ayan po. Eh, makabili na po ako doon sa iba, kaya nagre-reply ako kung ano lang ang kailangan ko. Ayan po, uh, sisikapin po natin makapag-reply sa inyo at marami na po kayo. So hanggang dito, ang ating pag-uusapan po ngayon ay ang one peso po. Ayan. Large type ulit. Ayan po, large type. nineteen eighty-nine po ang ating pag-uusapan. Ayan, makikita nyo po ang isang lalaki na imahe po. Andyan po, nakaharap po sa kanan bahagi. Ayan po. Malapit sa kanyang baba po, andyan po, nakasulat ang kanyang pangalan. Oh, maganda pang detalye. Jose Rizal po, ayan oh. Maganda pang coins. Ayan. Jose Rizal, labas na labas pa yung pangalan niya. At ang Republika ng Pilipinas po, nineteen eighty-nine po, at saka yung Mint Mark. Ayan po. At pagkatalikod naman ho natin, makikita natin ang imahe ng isang tamaraw o kalabaw dito sa atin noon. Sikat na sikat. Ito po yung ginagamit namin noong bata kami ng pang ano ng touching. Ayan. Touching po. Ayan. Yung kalabaw naman po na yan, kung tawagin po yan, ayan po ang kanyang pangalan. Ayan po. Oh. Hindi na makita yung kanyang pangalan. Makikita yung pangalan kaso nga lang nag-aano ang ating camera eh, kung masyadong malapit po. Ayan. Ang pangalan niya po niya, scientific name, Amnoa mindorensis po. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin siya siyempre. Ayan po.
Issue po, Philippines. Period, Republic nineteen forty-six up to date po. Type, standard circulation coins po, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value, piso po. Currency, piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams. May haba po itong twenty-nine millimeter. May kapal po itong one point nine millimeter. Shape, syempre round. Orientation nito, middle alignment. Demonetized na po ito ng January two, nineteen ninety-eight. Number N two four four eight. Reference number K M two four three dash one. Ayan po. Yung nineteen eighty-nine nito, itong ating hawak po ay twenty percent. Ayan po, wala pa pong mintage kung ilang piraso ibinababa ang ating Bangko Sentral sa numismatic dot com po. Wala po silang maipakita kung ilang piraso. Ayan. Pero mayroon na pong selling price at tawagin ng ating mga kolektor po. Ang kanyang fine ay twenty-two, very fine thirty, extra fine forty-six. Almost ang circulated po nito ay sixty-one pesos at ang, ang circulated nito ay one hundred twenty pesos lamang. Ayan po. Dumako naman po tayo sa kanyang mga selling price doon sa ating mga platform po. Tulad ng numista dot com po, may nagbebenta na nito ng five dollars. Ayan po, malaki na. Kung sa five dollars po, malaki na is two fifty something pataas. Ayan po. Doon naman sa ebay dot com po, ayan. Sa pangalawang site, may nagbebenta na nito ng four hundred eight pesos. Doon naman po sa eBay pa rin, may nagbebenta doon ng pinakamalaki po na nine dollar. Ayan po. Dako naman tayo sa Carousell P H po. Ayan, doon sa Carousell P H po, may nagbebenta na nito ng three hundred twenty-eight pesos. Mayroon din three hundred sixty-four pesos. Ayan. Mayroon din ninety-eight pesos per piece. Mayroon pinakamaliit doon na fifty-six pesos. Pero hindi nakaganda ng kanyang coins. Bako-bako na. Ayan po. So hanggang dito na lamang ang ating vlog. Sana na, na ano ninyo kung may mga hawak kayong ganito po. Ayan. Alam nyo na ang kanyang presyo po. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog sa umagang ito. Magandang umaga po sa lahat ng aking subscriber po. Thank you so much po. Yung mga nanonood naman po na hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking munting channel po, ako'y nakikiusap po. Pakipindot naman po ang ating notification bell, subscribe, share, and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin video po. Ayan. Take care po sa lahat and God bless. Bye-bye.